Hi guys! Nandito ako ngayon para ipakita sa inyo lahat na natanggap ko ngayong birthday ko, August twenty-three, twenty fourteen, at ako ay, wait, ako ay twenty years old na. And simulan na natin. Ang una, itong cute na fuchsia pink, fuchsia pink blouse. Ito ay regalo sa akin ng aking ninang, Ninang Remy. Maraming maraming salamat po. Ito, pangalawa, ay galing kay Ate Sheena. Thank you, Ate Sheena, pati kay Kuya Jan. Ayun, thank you po. Galing t-shirt ng artwork. Uh, ang design niya is parang may, eh, parang may bear. Tapos, yung ulo niya bear. Tapos, yung paa o yung lower part ay parang octopus. Basta may tentacles. Tapos, nakasulat, just be yourself. Next, pangatlo, is itong bag. Itong bag na regalo sa akin na ng tropang I T, o yung mga friends kong I T, na kasama ko nung nag-celebrate ako ng birthday ko sa isang resort sa Riverside. May vlog ako noon. <laughs> And ilal-, mm, ilalagay ko dito. Yan, dyan. Ang vlog, kung gusto nyo i-check. Ilalagay ko rin sa description box para kompleto. And ito ang regalo ng buong tropa. Parang nag-share-share, parang gano'n. And bench. Wait lang. Bench bag. And ito ang pinakagusto ko. Ah, matagal ko nang gusto itong bag na to. Pero kasi sa loob-loob ko, may bag pa naman kasi ako. Kaya parang hindi muna ako bumibili. At sakto, ito yung binigay nila sa akin. Hindi itong design na to. Pero kasi lahat ng bag na ganito, alam niyo yung malambot, na parang jacket, na parang waterproof, na parang may unan dito. Dito, ayan no, parang malambot. Yan, ito ang gusto kong bag. Talaga. I T friends, kilala niyo na kung sino kayo. Maraming maraming salamat. Galing din sa isa sa kanila. And ito ay isang parang small bag na parang pouch na may color pink. Gusto, gusto ko yung kulay na pink, tas parang may, parang may peach dito, tas may gold. Tas may Sarap, ay, zipper siya sa likod. Ayan. Tapos, pag, pag binuksan mo siya, may dalawang pocket or divider. Ay, basta dalawa yung pwede mapaglagyan. Feeling ko pwede ko to pag kunyari malapit lang yung pupuntahan ko. Tapos, lalagay ko dito yung panyo, cellphone, camera, or vlogging camera ko. Pak na pak na, pwede na akong lumayas. And ang cute ng color. Thank you! Ito talagang special sa akin. Kasi, although yung sa dalawa, yung bag, yung dalawang bag, yung galing sa I T friends ko, hindi ko talaga rin sila ina-expect kasi, una sa lahat, hindi ko sila, parang ngayon-ngayon lang kami nagiging close. Parang ngayon lang kami nakakapag-bonding and all that. Tapos, yun nga, nagulat ako na meron silang hinandang gift sa akin na ang isa sa mga special din sa akin dahil isa pa din ito sa hindi ko ini-expect na ireregalo sa akin kasi meron akong Korean friend, Korean classmate sa economics, and naging classmate ko rin siya last sem sa tourism or Principles of Tourism one. Naging classmate ko siya pero hindi ko pa siya talaga ka-close dun. Hindi, hindi ko nga siya kinakausap nung second sem eh, kasi shifty ako, tapos Koreana siya, medyo mahirap. So, nagiging close kami ngayon kasi bukod sa parehas kaming babae <laughs> at saka parehas kami mahilig sa makeup. Nung Friday, kahapon, sabi niya sa akin, "Hey, I bought something for you." Sabi ko, ano yun? Ay, ano yun? Tagalog. <laughs> Sabi ko, what? Ganyan. Sabi niya, "This B B cream I bought for you. Ganyan. Happy birthday. Parang ganun. Ako naman, natouch ako, natouch ako, kinilig ako, lahat na. Sobrang happy ko kasi, wow, naalala niya yung birthday ko. Yung ganun pa lang na alala niya yung birthday ko, nag-abala pa siya para magregalo. And ito ang regalo niya sa akin. Ang A P N Flawless Cover B B Cream S P F thirty. Pump! Ayan siya. Thank you, Sonia. Yung tatlo ay sobre. Ito ay galing kay Hoshi-san or sa Hoshi family na tropa ng aking tatay. And, ayun. Thank you po. Domo arigato gozaimasu. Thank you po. At sabi nila dito, Happy Birthday. God bless. From Hoshi family. Thank you po. Itong isa ay galing kay Fujikawa-san or sa Fujikawa family.
Sabi nila dito, To Marjio, Happy Birthday twentieth. Japanese. Japanese, may excuse, Japanese. Happy Birthday twentieth. From Fujikawa. And yung ano, kung mapapansin nyo, kung familiar kayo sa kulturang Japan or sa Japan, yung sobre nila, ang sobrang ginamit na may ribbon like that, is sa Japan. Nung pumunta ako ng Japan last bakasyon, <laughs> nung May thirty to June three, ganito rin yung binibigay sa akin na envelope na may ribbon, tapos may ganyan. Japan na Japan! Thank you po. Domo arigatou gozaimasu, Fujikawa-san. Ang pulang ampaw ng aking kuya o ng aking panganay na kuya. Ah, uh, una talaga, binigay niya dire- direkta yung regalo niya. Sabi nung asawa, di mo man lang binalot. Yung pala, may, ha, ay, may dala-dalang ganitong sobre ang aking ate or ang aking sis-in-law ay nilagay nila dito. Maraming maraming salamat, Kuya Jake, Ate Don, John Drake, at sa inyong lahat. Sa inyong lahat? Sa inyong tatlo. <laughs> Maraming maraming salamat po. Thank you po. Love, love. Ang aking, na, ang aking tatay ay ang regalo niya sa akin is yung, ah, yung cake kong bongga cake na Sesame Street. Kasi ako ay mahilig sa Sesame Street. Yes, twenty years old pero mahilig sa Sesame Street. Pero ang habol ko lang din is si Cookie Monster. Favorite na favorite ko si Cookie Monster. Hindi ko alam kung bakit. Pero ang cute niya. Bukod sa color blue siya, ang cute ng mata niya. Hindi pantay. Tapos mahilig siya kumain parang ako. So siguro kaya dahil doon, kaya ako nahilig kay Cookie Monster. Tapos, yun, yun yung regalo nila sa akin, yung bongga cake nga. Ito, ito pala ang, ang regalo ng aking mother. Um, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung pinamili ko sa Metro nung nag super duper sale sila last July na hanggang buong July ata up to seventy percent off. Yung one K yung budget ko. And ito, ang una yung pantalon na Jackie. Ito yung itsura niya sa bulsa. May parang heart. And ito ang tatak Jackie. Yung size, huwag na natin pag-usapan. Pero maganda siya. Yung fit niya maganda. Parang hindi ko alam kung ngayon lang ba, kung magano ba talaga kalaki yung discount niya or or normal lang yung ganong presyo ng pagbaba dahil ako ay first time na mamili ng ganito. Na ako talaga yung namimili. Pero ito, dati siyang Na, wait ha. <laughs> Dati siyang two fifty. No? Dati siyang three fifty. Ngayon, two hundred na lang. Naubos yung, ay, naubos yung camera. Naubos yung battery ng isa kong camera. Nakakainis. So, anyway, gamit ko yung isang camera, yung vlogging cam ko. So, ang next is itong color indigo na parang see-through. Tapos, may kasamang panloob na parang sando. Nakakulay din niya. Ito siya. Gusto-gusto ko rin yung ganito. Yung parang straight lang. Kasi hindi halata yung aking bilbil. And Karen K Collections yung tatak niya. Dati siyang five fifty. Dati siyang five fifty ha. And ngayon ay four hundred na lang siya. five fifty naging four hundred. Feeling ko malaki siya. Next is Karen K Collections ulit. Na parang t-shirt na parang nautical yung color kasi parang navy blue. Tapos stripes na parang cream, off-white, or kung ano man ang tawag sa kanya. Karen K Collections. Ito siya. Price niya ay dati siyang five hundred, ngayon three hundred na lang. So, two hundred ang discount! Pwede na! And nung sinuot ko siya, o nung sinukat ko siya, hindi halata ang bill-bill ko. Ang mga bill-bill ko. Hindi halata. So, I love it. Feeling ko magugustuhan ko ang Karen K Collections na tatak na damit sa Metro. Yan ang, ang regalo ng aking mother. Ang aking mother. Ang aking pinakamamahal na nanay. Okasan, mom, mami, mama. Kung ano man tawag. Basta ang tawag ko sa kanya, Okasan. And love na love ko siya. Anong oras na? eleven fifty-five na. So, yun lang. Malapit na matapos ang August twenty-three. Malapit na matapos ang birthday ko. Pero feeling ko kasi buong August, birthday ko. Birth, birth month ko. Kaya parang feeling ko good vibes na good vibes ako sa August eh. <laughs> So, ayun lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like this video. Subscribe down there. Subscribe kayo. Tapos, para sa marami pang videos sa susunod, marami akong binabalak na gawin ng videos. Kaya, ayun. Thank you for watching. See you again on my next videos. Marami. Marami pa yon. Videos. Bye-bye, Jane! Thank you!